What's up mga ka-N G O, Riders at Kapitinan? Good morning sa lahat at good morning sa team merchandiser sa Pilipinas, at lalo na sa mga bagger nating frontliner sa mga supermarket. Magandang umaga sa inyo lahat ha, mga Lodi. Ayan, ah, yung request po ng mga baguhan natin na nag-request para kay Idol the Tank na paturo ng kung paano yung mabagal lang na sistema ng pagbabalot at pagtatali. So pupuntahan natin si Idol the Tank ngayon. Uh, tignan natin kung makaka-update tayo sa kanya, no? Makakasingit tayo. So yun lang. At yung pong mga hindi pa update sa ating channel, uh, paki-press lang yung notification bell natin. Joseph Gutierrez lang po. At paki-like and subscribe na rin po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuport sa ating channel. So good morning po ulit sa lahat. At puntahan po natin at samahan niyo ako kay Idol the Tank. Good morning po ulit.
So, good morning mga tropa, ka-N G O Riders at fifty-nine. Nandito na naman po tayo at pupuntahan natin yung papasok tayo si Idol the Tank. So, nakagawa tayo ng mga ilang ano kanina. So, gagawa siya ulit. So, tatanungin muna natin siya at may nagtatanong kasi kung paano yung pagiging isang bagger. Ah, halimbawa, paano ba yung tamang pagsalansan ng ano, ay paglalagay sa box? Ano ba yung dapat mong gawin para maging bagger ka?
Iiwalay natin ang sabon sa pagkain, siyempre.
Oh, yung o yung mga sariwa natin, halimbawa.
Para hindi maglalasa. Tapos yung sariwa natin, siyempre, kung meron pong ano, ipa-plastic, ipa-plastic po natin. Pwede rin po siyang iba. Basta sarili.
Ah, box. Oo, oh, sarili.
Oo, sarili.
Tapos, tapos
Tapos po yung mga dilata natin, siyempre, kailangan nakatayo yan para hindi malulubit.
ah,
Hindi magagalit ang mga customer natin.
mga babasagin.
Yung mga babasagin natin, kailangan isang ano lang. Tsaka bigyan natin ng karton sa gilid-gilid para hindi siya mababasa agad.
Ayun. Ayun. So, yung pagiging pakikitungo sa mga mamimili, sa mga customer.
Siyempre, kailangan natin pag pumila sila, kailangan pag pagpila nila sa ating counter, siyempre bibigyan natin sila ng good morning at saka yung thank you para po babalik po sila sa atin.
So, yan ang idol natin si The Tank. So, bago tayo pumasok doon, bago natin umpisahan yung kanyang pagbabag ulit at pagbabalot, eto, kausapin muna natin bago siya pumasok. So, muling bumabati ako ng magandang umaga sa lahat, ha?
Thank you.
Magandang umaga at subscribe.
Mas marami pa tayong malalaman sa susunod na ano.
So, subscribe natin, ha? Subscribe natin natin, ha?
Subscribe po natin.
Yung ano niya, lalo na, ayan, yung binigyan na natin yung ano ni Jason, Jason, tsaka si Joshua, and then si Enzo T V.
Oo.
Yan, maraming salamat sa pag-follow at subscribe sa inyo.
Okay, thank you.
So, ayan, nakita niyo na si Idol the Tank natin ulit.
Thank you mga, mga subscriber.
Ayan, Idol, Idol the Tank.
<laughs> Yan, sir.
So, ayan, magandang umaga po sa inyo ulit. At, at yan, nakakuha natin ng konti yung ano natin. So, ayan, yung mga hindi pa po update sa ating uh, channel, ayun, paki-like and subscribe na rin po yung ano natin. Press lang po yung notification bell natin, Joseph Gutierrez, no? So, magandang umaga po muli sa lahat at sa mga kapwa ko N G O Riders at fifty-nine, na uh, hanggang mamaya po kung may mga update pa po tayo, no? Magandang umaga po muli.
So, good morning mga ka-N G O Riders at Kapitinan at sa Team Merchandiser sa buong Pilipinas. Nandito na naman po si Idol the Tank. So kasi natin ha, ituloy natin yung uh, naputol na pag-ano niya. So ituturo natin, no, si Jason, saka sino po yung isa? Joshua, then si Enzo T V.
Joshua.
Yan, yung mga oh, ayan, oh, tingnan nyo.
Ayan, ito po, ah, sabon po, iwalay nyo yung mga sabon sa pagkain.
Oh.
Para po hindi maglalasa sa pagkain.
Ayan. Ayan, pakinggan nyo mabuti ha, yung pagkain ha, hindi sinasa sabon yan.
Sabon po yan.
Oh.
Lahat ng sabon dapat magkasama-sama.
Ayan, kung paano yung mag-ayos ha. Ayan.
Ganyan po ang kamada niya.
Ah, ayan.
Bali lahat ng sabon po yan doon.
Ayan, sabon lang lahat yan. Sabon. Oh.
Okay na po ba yan?
Ah.
Sabon, no? Bibigyan pa natin ng isa para saradong sarado.
Nakita nyo ng close-up si Idol the Tank? Ayan, oh. Oh. <laughs> Ayan. Oh, tapos itatali na niya. So, dahan-dahanin mo lang yung tali ha, para makita niya.
O, yung pagtali po, ayan.
Oh. Ayan.
Mister Joshua, ayan po, ganyan lang po siya.
Joshua, Jason.
O, ilak nyo po dito.
Jason, si Enzo.
Hawakan nyo dito.
Ayan, Enzo.
Tapos po, pag ganyan.
Ayan.
Ayan po.
Wala naman sahod.
<laughs> Ganyan lang po, ayan o.
Ayan.
O.
Ayan.
Hindi pa nakakayag ng ano.
Yung pagputol po, ayan o.
Yun!
Kita nyo po yan, ha.
Dahan-dahan na, pinitik lang.
Pitik lang yun.
Oh. <laughs>
At yun na tayo magkaya eh.
Ayan, mabilisan naman daw, mabilisan. <laughs>
Mamilisan to.
One minute lang yan, one minute.
Dahan-dahan ha.
Wala pong hinga-hinga yan.
Bote-bote to, bote-bote.
Walang humihinga yan, hindi humihinga, hindi humihinga.
Mga hindi ano to, mga nababasag. Ayan, yung mga nababasag na bagay.
Dapat itayo po natin yan kasi tutulo yan pag hindi nakatayo, ha.
Hmm. Panoorin mo, Enzo, at saka si Joshua and Jason.
Magsabon-sabon.
O, sabon po lahat yan. Yung kaya ko maganda, ipakita mo naman para...
<laughs>
Wag, ayoko.
Ha?
Mga walang hiya ka.
<laughs>
Ayan, narinig yung request mo ha. Ayan, medyo mabilis lang ng konti kasi oh, bababa natin to mga ka-N G O Riders Ka fifty-nine.
Medyo mabilis to kasi baka makita kami ng mga ka-N G O, ka-idol.
Ayan, yung mga bagger natin baguhan. Panoorin nyo mabuti ha, yung mga bagong bagger natin. Ah, bagong bagger. Ayan ha.
Medyo kailangan nakashield yan, ayan ha.
Oh, ayan oh. Shield. Oh. Oh, tirahin na naman ni The Tank.
O, tatali ko ulit, Kit. Yan yung tali ko, ha.
Hmm.
Pangalawang pitik to. Ay, pangalawang, pangalawang putol.
Hmm.
Ito po yung pangalawang putol namin.
Yan. Pakinggan nyo ha.
Kitang-kita po yan. Diyan lang sa daliri yan, no? Oh, kukuha yun, Kit.
Oh, pumuputok pa. <laughs> Pumuputok daw. <laughs> Palakpak.
Okay na po, salamat. Yun lang po.
Okay, ayan, yan, si Idol the Tank. So nakita nyo na kung paano magbalot saka paano mag ano ha.
Fire.